Hello guys, mag-ano lang ako ng reaksyon.
Kawawa ang maglalaot sa Escalborosyon, parang hayop na itinataboy.
Ano kaya dapat gawin sa mga China na ito?
Halos hindi ka duruin ng kamay, baril ang iduduro sa'yo doon.
Kasi,
Ay, ibig sabihin,
Ganong katapang ang mga China.
tinan mo, pag takot ka sa kanila, ano sila, umaabuso sila.
Nung time po kasi nung Lunes ng ano, ng hapon, naglipat kami ng punduanan namin para kasi medyo mahangin, malaking gulong, malaking alon, kaya nagtago kami sa medyo malinaw.
Yung mangingisda, umuwi ng wala silang dala, laki ng nalugi nila. Ganun na lang araw-araw. Sila na yung hari sa karagatan.
Ngayon yung nagtabi na kami ng Coast Guard na isang bangka, dumating na ngayon yung China Coast Guard na nga malaki, binubusinahan kami.
Tayo, ano lang, kawawa naman yung ating bansang Pilipinas, kinakaya-kaya na lang tayo ng China. Kasi mahina tayo, takot tayo sa kanila.
10 bis siguro nagbusina, tapos mamaya-maya binaba na yung rubber boat.
Gera nga ba dapat ang dapat gawin?
Pinapauwi niya na kami.
Sana makuha naman sa usapan, pero talagang matigas ang mukha ng China.
Kasi nga bawal daw kaming mangisda doon kasi wala daw permit na nanggaling sa kanila pwede tayo mangisda doon.
Mukhang hindi sila kayang pakiusapan eh.
Tsaka doon, pag sinaway kanila, hindi pwedeng kamay lang na ganun.
Talagang ano na nila, utak na nila, teritoryo nila yun eh.
Baril ang igaganon sa'yo.
Ano kayang dapat gawin?
Ganun po, tinutukan kayo ng baril.
Oh, go home, go home, go Philippines, sabihin sa amin.
Sobra naman, sobrang magkaabuso naman kung hindi tayo lalaban.
Siyempre kami naman po, walang kalaban-laban.
Magpakaya-kaya tayo sa kanila. Sobra tayo maabusuhin, aapak-apakan tayo, dura-duraan tayo.
Uwi na lang po kami para hindi kami masaktan. Lugi nga po sir eh, kahit ano, walang maiuwi sa pamilya.
Ganun na lang ba? Tingin mo sa atin?
Baka yung grocery lang na may pamigay, yun lang mabitbit namin. Talagang wala talagang kita.
Yung kasi po, nagkrudo po kayo, para papunta po doon. Hindi po nabawi yun.
Opo. Ay hindi po, laki ng konsumo nun, nasa mga 250,000 ang konsumo nun.
Thousand? Tapos hindi nalalugi po yun.
Lugi po, wala. Hindi siya kumita ng halos 40,000, hindi pa buminta.
Eh,
Sobrang laking lugi kasi yung pagpauwi sa amin.
kung hindi po kayo napigilan ng Chinese, magkano po sana kitain nyo sana?
Baka siguro po, kayang kumita ng kahit mga 350, 400, ganyan.